Sa mapagpalang araw na naman tayo guys, sa po kayo diyan, may pupuntahan na nga pala tayo dito, isang mahalagang selebrasyon. Ngayong araw nga pala guys, wala muna tayong adventure dito. Magluluto ta nga pala tayo dito, napakalaking sugpo, napakalaking alimango guys. Birthday nga pala po ng aming kuya na si Kuya Marvin Almanon guys. Siya nga pala po yung nagbigay sa amin ng lakas ng loob upang lumaban sa buhay, upang magpatuloy sa aming pangarap guys. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami sa aming kaganapan dito. Panibagong araw na naman tayo guys, may pupuntahan nga pala tayo dito. Importanteng selebrasyon guys. Ngayong araw nga pala guys, wala muna tayo ditong adventure ngayon. Di muna tayo sasakay sa ating bangka dito na si Let's Go. Dito nga muna po tayo sasakay sa kotse ng ating kaibigan dito na si Kapijing T V. Follow po sila at pa-share ng mga video nga. Dito nga guys, sa punto na to, nagsimula na kami dito magbiyahe guys. Sa hindi inaasahang pangyayari guys, ito nga pala guys yung nangyari sa akin. Oo nga pala guys, hindi nga pala ako sanay sumakay sa kotse guys. Kasi guys, nalulula ako, hindi ko kakayanin. Masanay pa ako guys sa bangka guys. Ilang sandaling pagkahilo natin guys, malapit na akong masuka dito. Buti na lang nakarating na kami sa palisdaan ni Kuya Marvin Almanon. Dito nga guys sa punto na no, pagkababa ko nalulula pa rin talaga ako guys. Namusta ko rin nga pala dyan yung ating mahal na kaibigan na si Kulot. Sabi niya sa akin nalulula pa rin siya, masanay daw siya sa isang katig o sa dalawang katig na tinatawag namin dito kabilyada o rekanan guys. Pagkababa nga namin dito guys, sinalubong kagad namin dito si Kuya Marvin Almanon. Hindi nga pala kaibigan ng turing namin dyan, kundi isang kapamilya namin guys, na napakabait na tao at napakabuting tao. Kasama rin nga pala natin guys dito yung iba nating kaibigan at dito nga guys sa punto to, kumuha ako dito ng tulyas at magsasaing naman daw yung ating kaibigan na si Kuya Big Boy. Oo nga pala guys, napakagaling nga pala niya magluto at expert talaga siya sa ganyan lutuan guys si Kuya Big Boy. Pakadami nga pala natin guys dito sasaingin at kung nakikita nyo isang kawali yan guys, tapos isang sakong bigas niya. Sabi namin kay Kuya Big Boy, tutulungan namin siya. Sabi niya sa akin mamaya na lang pagkatapos siyang ilagay yung bigas natin guys. Tapos nga pala guys, ilagay ni Kuya Big Boy yung ating ditong bigas dito na napakarami. Ako naman guys, naghalo lang dito ng bigas. Kailangan daw haluin para hindi daw magtutong at dumikit yung ating bigas dito guys. Pagkatapos nga pala natin guys haluin yung ating bigas dito, tatakpan natin yan ng dahon ng saging para uminin. Maghintay lang tayo ng ilang sandali guys. Pagkatapos nga pala natin magsaing dito, ito namang ating mga kaibigan dito nagtutuhog ng ating karne at magbabarbecue daw si Kuya Marvin dito guys. So nakatapos na nga dyan si na Kuya Marvin magtuhog, ito namang ating kaibigan dito na si Kulot, siya daw ang magsalang ng ating barbecue karne dito. Grabe, napakasarap nito, templadong templado talaga guys. Habang nagbabalitad nga pala guys yung ating kaibigan na si Kulot, sabi niya sa akin may baon daw siya ditong plastic at mag-uwi daw siya ng limang piraso guys. Oo nga pala guys, muntik na natin makalimutan, kaya nyo pala madalang nakikita yung ating kaibigan na si Luli. Siya nga pala nagbibideo sa atin dito, pero sabi ko sa kanya dito para makita ka ng mga fans natin dito, ako muna magbibideo at kasama mo rin nga pala dyan si Kuya Marvin Almanon at magsasalang dito ng ating isda dito guys. Napakadami talaga nagmamahal dito kay Kuya Marvin, pati na rin guys yung ating mga kaibigan dito. Sa ilang sandaling paghihintay natin guys, luto na guys yung ating tilapia dito na inihaw guys. Sunod naman natin guys, ito ang ating alimango na napakataba at napakalaki guys, na napakarami pa. At kung nakikita guys yung ating alimango dito, pagbuklat ng ating kaibigan, namumula na guys yung ating alimango. Napakasarap nito guys. Napakadami talaga guys natin dito lulutuin alimango. At kung nakikita nyo guys, pag-angat ko ng dalawang piraso dito ng alimango, isang kilo nga pala yan guys, napakataba talaga ng ating mga alimango dito. Kung nakikita nyo talaga guys dito yung ating alimango, pagkatapos nating lutuin at pagkatapos nating ilaga, lumalabas talaga yung kanyang mga taba guys. Pagkatapos nga pala natin guys iahon yung ating alimango, may dumungo na kakaibang alimango. Comment nyo po kung anong alimango ngayon. Pagkabukas nga guys sa gitna ng ating alimango, napakataba talaga at napakasarap.
Ako, mahirap bagay. Yun. Wow! Tigas na. Grabe.
Pagkatapos nga pala natin guys ihain yung ating mga alimango dito, nagsimula na rin kami dito magluto. Binak nga lang namin sa gitna yung ating alimango dito. Lagyan nga pala natin yan ng mga sauce na pangpasarap dito sa ating alimango guys. Nung nailagay na lahat yung ating alimango guys, kailangan talaga natin haluin para kumapit talaga yung pinakanlasa ng ating sauce dito sa alimango. Pagkatapos nga pala natin guys magluto dito ng ating alimango, naglagay yung ating kaibigan dito ng butter. Ako naman guys naglagay dito ng ating sibuyas dito. Kailangan talaga natin guys haluin yan at ipaikot-ikot, irorolol. Nung nailagay na lahat yung ating pampasarap dito, sunod naman natin to, napakalaking sugpo, napakarami guys. Kung nakikita nyo guys, at napakarami talagang sugpo. Di ata ito magkakasya sa ating kawali guys. Habang naglalagay kami dito na napakaraming sugpo, nangangamba kami ni Kulot guys, baka mahulog yung ating sugpo at baka magtiwarik yung ating kawali sa sobrang dami guys itong ating sugpo.
Meron eh.
Ito na guys yung ating dito sugpo. At kung nakikita nyo guys yung ating sugpo, namumulo na tayo guys, lumilitaw talaga at nagmamantika na guys yung ating dito sugpo. Pagkatapos nga pala natin guys magluto sa ating sugpo, sunod man natin itong hipong banami. Naglagay lang kami dyan na pampasarap sa ating hipong banami guys, na napakalalaki at napakatataba.
No, mga tol.
Kung nakikita nyo guys yung ating ditong hipong banamit, napakarami talaga at umaapaw talaga sa ating kawali dito guys. Napakadami talagang tao at napakadami rin talaga nagmamahal kay Kuya Marvin. Happy happy birthday po. Nandito lang po kami magkakaibigan. Kasama nyo kami kung saan kayo po magpunta, Tatay Marvin. Tapos nga pala natin bumati sa kanyang kaarawan at dito naman guys sa punto na to, tinulungan namin ni Luloy mag-prepare si Kuya Marvin dito ng kanyang mga handa. Martin na daw kasi yung kanyang mga bisita dito guys. Sabi namin sa amin Kuya Marvin dito, kami na lang po ang gagawa kung ano yung gagawin nyo para hindi kayo masyadong mapagod. Kasi guys, gumising na maaga si Kuya Marvin upang mag-prepare ng mga kailangan dito sa kanyang birthday guys. Pagkatapos ka natin guys, i-prepare yung mga kailangan. At dito naman guys sa punto to, nagsisimula na tayong kumain dito. Tinawag ko na rin yung ating kaibigan na si Kulot. Sabi niya sa akin, ginugutom na din daw siya. Kwento ko lang po sa inyo guys, sumagi lang po sa isip ko nung bata nga pala ako guys. Ito nga pala guys, nagsisilbing gutom ko kapag walang wala kami ni nanay, napupunta ako sa may handaan para lang makakain guys, para mawala lang yung gutom ko guys. Balik tayo guys, pasensya na kayo, napahaba yung kwento ko. At dito nga guys sa punto na to, napakadami talagang handa ng ating Tatay Marvin dito. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami dito kumain, makailiw, makipudtrip, may salo na rin po tayo guys. Tara guys, kain po tayo. Let's go!
Cute na yan ah. Mamayag sa seafood eh. Oo. Ang nanalo. Ang nanalo. Ano, ano. Pero pa pala oh. Taga rin yung pambater eh. Pula. Ha? Kulang. Pula. Saka bako. Nagalaban.
Lubos po kami nagpapasalamat at walang kapasalamat po sa buong pamilya ni Kuya Marvin Almanon po, sa mga batang nagpapapicture po sa amin at sa mga nanay po nagpapapicture po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sobrang sarap po ng aming puso, yung pakiramdam namin sobrang saya nang dahil po sa inyo nagkaroon kami ng pag-asa upang magpatuloy. Hanggang sa muli natin pagkikita. Maraming maraming salamat po. Bye bye!